TV. Ito na po yung pangalawang karga ng baka galing sa kay Boss JR. Ayan. Ito yung mga baka pang malaki pa patabain, malaki baka.
Nyo na yung pira, ari kahit hiramin nyo ng buo sa akin, padadala ko sa inyo.
Tato ka. Tinawagan kita.
Babayaran din naman.
Ay, natural po.
Ano balita?
Lagi ang hiram mo yung binabayadan.
Kumusta ka na ga?
Wala lang 75.5.
Ang hingi. Oh, 77.5. Wala nang maiwan sa yung anak. Ako din may asawa at anak. Ibibili ko din ho ng bigas yung mga yun.
Ilan?
Isang asawa.
Ilan?
Mahal ang bili ko doon sa isang ngayon.
Dahil pala rin boy.
Ay, hindi naman pa kaya na oh.
136 daw.
Ano na may buhay na manalahaw tayo para magkaroon.
136 lang.
Pahingi lang ako 500, may bigay lang ako sa mga kaibigan. Ah.
Yeah.
135, ano?
Patutusukan.
5.
135
5.
5-5.
5. Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Lutucan, Sariaya, Quezon at tayo po ay mag-update ng mga presyo ng mga binibenta mga baka dito. At isaksiyan pati ang bilhin at tawaran ngayon dito. Ngayon nga pala po ay October 9, 2025. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lutucan, Sariaya, Quezon. Bossing, sila boss, oh, buhay naman, no?
Wala sa'yo 137.
137 daw itong dalawa.
5.
Ito lang yan.
Ikaw bigyan sa 135. Talabi ako sa.
Oo nga ako ay. Kaya 36 nyo man lang. Ano naman hindi na rin ho pinipresyo sa inyo na madami.
136 daw.
Ngayon lang ako nakabili sa iyo eh.
Kuha ko ng mas mahal ang bili ko doon sa isang ngayon.
Dahil pala rin boy.
Ay, hindi naman pa kaya na oh.
136 daw.
Opo, naman.
Ay, may ano naman ako? Sa sasakyan din, sa truck din.
Sa kargala naman pa hindi pa. Ang ingatan nyo kuya, yung mga sugat na puwente, mahirap yung pagaling ho. Saka bihira mo. Ano na may buhay na manalahaw
Magkano tawad?
136 lang.
tayo para magkaroon. Pahingi lang ako 500, may bigay lang ako sa mga kaibigan. Ah.
Yeah.
135, ano?
Patutusukan.
5.
135
5.
5-5.
5. 135 5.
Tali na.
Buhay naman, ano, nabili na.
Kaya din bago talo eh, para sa sa inyo.
Ayan, oh, dalawa.
Tali bago.
135 5.
Dito yung rektahan na tayo kaya tayo madaling magkaroon.
Kasundo na. Papaiwi, bossing.
Anong sasakyan dyan?
Papaiwi niyo.
Tricycle?
Palaga sir.
Tricycle.
Ah, kay bossing, si bossing mag-aalaga.
Kasya na yung dalawa daw.
Ayan.
Hindi.
Nasaan po dadalhin, bossing?
Pahawak ko sa isa't baka masaktan.
Tulo-tulo. Manggalang tulo-tulo.
Ah, tulo-tulo.
Ah, tulo-tulo.
Manggalang. Ayan. Sa tulo-tulo Manggalang daw. Yung nabili na yung dalawang bakang yun. Nabili na ng 135 5. Buhay naman, ano.
Ano may
Binayaran yung dalawang baka.
dito yung
Maganda, may number na.
Aray, hindi naman ano number.
Hindi tanda.
Oo.
Kaya nyo sa waiting at baka biglang tumama.
3-9 eh.
Oh, yeah.
Pwede nga. Matumbuhan na ng 200 at para makabili uli ng isa.
Ay, hindi ako.
Hindi
Pahawakan din yung pagka yung matapang. Oh, tinan niyo, ako yung matapang, hindi ako yung nararonan na yan.
Ay, mga pa. Eh ano eh, nakapula pa ano.
Oo.
Magkano?
Bigay ko sa inyo 65.5.
Pare, lagi pa na tuwing sabi ng baka eh, talagang makakain.
Ala, nako po.
Matadong.
Yan dyan, yung maramay, kanina yung lagi pala, ngayon ano.
Ha?
Hindi, kung halimbawa natin bawasan natin ng
Di ba?
Good morning po. 65.5 daw ang halaga nito.
Natin sa inyo, 65.5.
Ay, kaya nga. Hindi ba natin makuha ng 6-2?
Ay, hindi talaga how.
62.
Hindi talaga how.
62 ang tawad.
Ay, rin naman ako kasama niyo, boss. Eh, napakadami na rin ako sa akin pa.
Ano ka? Nahingi ka na ng ano?
Oo.
Ay, akong bahala dyan.
Yan.
Nating, ano na, magkano kang ano?
Ala kuya, ganun pare. Ganun na,
Sabi ko 6-2.
Oh.
65.5 mo na lang. Sige na.
Sabi ko 6-2.
Oh.
Ay ngayon, eh, gusto nito eh, mga 65.
65.5 na lang.
Ay, pwede na yung hatinan nyo. Pwede yan, ako'y gigitna na.
Ala, ganun na lang, 65 nyo na lang. Sige na.
Para hatian na.
Hmm?
Ano?
Nandiyan naman malapad.
Pwede mong baliktarin yung numero na andun.
93.
6-3, oh. Baliktarin, oh, pwede na.
Hindi hati yun.
Ha? Baliktaran na.
<laughs> 63.
Oh.
Ganun na lang. 64.5 pa deliver ko na.
Babayaran na natin.
Sige na.
Para aalagaan eh, wala nang
64.5.
Ganun mo pare kabila.
kuwan.
Eh, ano mo na nasa, nakain kaya ng, ano yan, ng palyat?
Ay, hindi ko pala ako titesting at gawa ng...
Sige, sige, madali naman magturo din pa.
Yan.
Kabila lang, kabila.
Papakarga. Lagi na sa ilaw.
Oo, madali na.
64.5 binibigay ni Boss JR.
Eh.
Yung ano na, abangan na pare. Yung tusukan mo na lang na ano, at ako na
Oo ha.
Oo.
maglalagay.
64.5 na lang, sige na.
Hindi pa maaari, walisin mo na yung mga 5 na gano'n
Ay, talag.
Oo nga naman.
Ayan, 64 daw.
para kahit pa paano eh,
Oo. Eh.
64.
pambili na namin ng pang-ayuda dyan, palyat.
Kaya halika natin.
<laughs>
Kami, oo.
500 yun, bawat no.
64.
Kami bibili na ng palyat para kahit pa paano yung pang-ayuda.
Ayos na.
Okay.
64,000. Kasundo na dito.
Ah, ilalagay muna natin para hindi siya maano,
Laki, lusog.
Kasundo na.
hindi muna siya makakapagugutom-gutom.
Tsaka yung pakain-kainin, sa amin hindi makakain, ayos pa.
Para nasayaw eh, oh.
Yan sila boss nakabili. 64,000.
Ha? Kuya ka.
Sa 150 ako.
Salamat, kuya.
75 eh. Kaya pero tumako ng 75.
Oo.
Oo, yung iba na yung natawad kasi hindi.
Salamat, kuya. Abay, oo naman. Magaling na.
Pa, ay hindi mabibili pag hindi tinawagan.
Oo.
Eh malay mo, pagtawad ko doon at ibigay, oh, ibigay lang yun.
Ibigay na. Tunay ho.
Diba?
Sabi ko naman, basta kung magkano lang ako kaya, siya lang sasabihin.
150 ang tawad sa dalawa.
Ay, ako yung kaya yaman sa inyo talagang hindi ko nabibili ng gawang ko.
Yan may aalagaan pa. Aalagaan.
Ayan na.
Nabili na.
Dalawa 150 ang tawad sa baka ito.
Matagal pa akong paghihirap.
Pare, pasit ka muna.
75 partida.
Para kayo pagkabili ng baka. Nagkabili na kayo, hindi pa.
Hindi pa.
Magpasit ka muna para maganda ang silip talaga ang kuha.
Sipat pilates.
Diyan ka tumayo, pare. Diyan ka tumayo, pare. Huwag kang tatawag sa gayong kuha. Opo.
Ayan.
Eh, 5 buwang mo, kikita ka dyan.
Nabili na pala itong dalawang bakang itong malaki. Yung pinakamalalaking dalawa dito. Ayan. Ito yung gusto nila bossing, yung gusto nasa gulang. Para daw pang madalian na lang alaga. Bossing, magkano din? 158. 158,000 daw ito nabili. Dalawang malaking baka. Yan o. 158,000 nabili na.
Dadating mamaya yung isang truck eh, mananalo pa rin.
Yan o.
Tayo pa rin yun. Ano naman ho, wala dito pito.
Are na tayo yung bakahay. Tari.
Napakano naman ho na rin. Babal ka. Ay, hindi ko muna ipagtatarato yung dalawa. Ha? Sige, para kita nyo. Oo.
71.
Magkano tayo? Iyon naman.
Basta pera damage ho tayo sa akin baka. Yan ho yung gagarantiyan ko.
Tiyo, magkano kaya mo?
Pera damage ho tayo. Kung hindi ho sa may kita tayo magpakabuti ka ito, makamalaka magpaka.
Hindi ko rin mga rin nahabol ikaw tubo yung mga tracking na sa dami ganun yan.
Ang aking laban ho yung... Ha?
67.
Hindi ko naman, hindi ko patutubuan kayo kalaki.
Oh.
Sabi ko nga sa inyo, ang hangad ko dito lahat ay
63.
Wala na kayo babayadan sa tay.
binibigay.
Tatalay akong bahala.
Diyan na may wala na kayong gastos hanggang inyo na lahat yan.
Kaya tiyo magaling ito ulit.
Sa inyo naman, kuya, yan ang hero niya, ano?
Ay sa lambor patay tiyaw. Inyo naman palataw.
Make it 65.
Ay unat sulat tiyaw kahit siya pumunta.
Aray naman ho, ha, 61.5.
Ay huli.
Aray naman na mahigit 65, walang pito. Wala na maiwasan yung anak. Ako din may asawa at anak, ibibili ko din ho ng bigas yung mga yun. Isang asawa.
Ilan na?
66 yun na lang ang tatay ko.
66,000.
Oh, bawasan yung 500, oh, para may tig 500 tayo. Oh, 65.5. Sige.
65,500.
500, oh. Ay, ang para akin ha.
Madami pa naman.
<laughs> Tatay, hindi naman ho ako lugi.
Iyo na yan eh.
Nahingi lang ako ng pang-akin. Baka hindi ho mamaya kumaang. Alam niyo na. Sige na. Ay, magaling kayo. Madami nang pakaang. Ay, ako yung
Isarado mo na.
Ginag, media nyo na.
Wala rin eh, wala rin pang bayad. Kulang din. Pan 60 nga lang ang kinukuha ko.
Ay, tali mo na.
Ayos na.
Palta mo na
65.
Pan 60 lang.
tusok. Kung ay napakapakain, iba-ibang tingnan eh.
65,000 kasundo na sa bakang ito. Nabili nila bossing.
5.
Binigay na.
65 sarado.
Ganun talaga.
Diyan lang sa may
Kuya, ano malaki na rin.
Ayan na.
sa 80. Kaya,
Ano araw ko na raw, 55 eh. Di ko nga bawa.
oh, ayos na rin na. Ay, ayos na.
Hindi pa kasundo. 55 pa lang tawad dito.
Hindi sabi niya kanina ay 55. Nalilito ay ka ng kuwan. Sabi kahawa.
Tawad daw yung 55. May kita 55 pa ang kapital niya.
Ito ka naman, may ibahin ko pa sa iba. Oh, alisin mo na yung pangbigay ko sa mga bata sa media. Ako na lang bahala sa mga yan.
Size media.
Hindi mo na, sige na.
56.5.
Alam, palitan mo ng bago tali, padala mo na din at maibig si malaang.
Media.
Ay, si media mo na lang, hindi naman na rin ano sa inyo.
56.5.
Pero kay Busay, pwede na.
Pwede yan. Hanggang 54 kaya ko bigay sa inyo. Sige, dumagdag ka na ng 2.5, laki laki.
Hindi, 56.
56.5.
Bawasin mo na yung media at nung...
Huwag mo naman bibigay ko sa mga mag-ano yan, tsaka doon sa tali malatusok.
I-deliver pa naman yan, papalitan na yung bagong tali.
Wala ka ng gastos diyan. Akin na
Ano, hanggang inyo na yan.
56.5.
Ano ka naman ako yan, pa sa lumta.
56.5 ayos na to.
Magbibigti ka?
Mahihilo yung pera.
Nabili na. <laughs> Hindi raw mahihila yung pera. Ay kita may mahihilahin.
Go!
Ito daw ay 56.5 kasundo na.
Oh! Wala!
Sa bakang ito nabili na.
Mira! 56, 5. Mamaya mo ka kumantali!
Di-deliver na din.
Oh, sabi ko nga sa inyo, yun yung makapagbinta lang ako sa inyo, kayo na may lagi ding babaka. Ibang alagaan ko yung may mga postura.
Napakaganda ng ano ng baka.
Yung balik kong mga katay na God, hindi naman ho.
69,000.
Makisig.
69 lang naman.
Taga Arwel para mahapay.
Putihan ko na kanina.
Ito na binibigay ng 69,000.
Sige.
Sa kisig at kisig.
Ano nilalagay pag may bunga na yung kulay blue ano?
Bawas baka din.
Ay, laan din, biking laan din.
Hikin na lang.
Ay, ang pag-iisipin ko.
Sa isang linggo.
Ano?
Yan ang mga talongs TV. Ito na po yung pangalawang karga ng baka galing sa kay Boss JR. Ayan. Ito yung mga baka pang malaki, patabain, malaking baka. Ang ganda manakbo eh. Ayan. Ito na po yung mga baka nila dito. Kulang-kulang 60 heads ang nandito dumating ngayon. Yan, ang dami. Ito na yung mga baka nila dito.
Ang halaga ho niyan, babawasan ko sa inyo. Kayo nang tatanungin kung magkano inyo kayang ibayad.
61.5. Ito daw ay 61.5.
Pag-isipan niya,
You know, 51.5 daw yan. Yung 55.
Gago do. Gagawin niya tanongin niyo.
Bago do. Papalitan natin bago tali.
55.
Hindi naman po. Ari po kami, ari naman sa akong patigas ko kanina. 6 na po kaya binibigay ko talaga ho yan.
60,000.
Po talaga pagbigay ko sa kanila kanina. May diferensya kami kaunti na nila. Ay nakakuha naman ho sila. Yung putla ang nakuha nila. Kita niyo naman. Magandang baka naman po talaga.
Ikaw.
Pinili lang nila yung mas may...
60,000 binibigay.
Hindi lang pa natin yan. Si Kagudo, siya mag-aalaga.
Sarado niyo lang. Yun na din lang ho, yung hinihingi ko sa inyo kanina. Siya ko na din lang yung ano sa inyo. At kayo naman yung mga pariparas naman ho tayong taga rito.
60.
Magkano ano Kagudo?
Gano'n ba talaga ang ano? Ha?
Ay kung nada mo, hindi yun.
Kung gusto niyo yun, mas mura yaw.
Oo. Okay, yun. Meron pa hindi.
Oo. Sabi ko yung 61.5 ho, yung patigas ko kanina, sa 6 na po, yun na din lang ho, 6 na po.
Tumawad do kaya
Bayad niyo ho. Hanggang inyo na nauli yan, padideliver ko na sa inyo. Bakang Norte ho yan. Yung nga isang A57 na, yan isang yan. Kabilang pula. Yun yung mas maano.
Ano?
Anim po nyo na lang. Rico, ayos na.
Anim na po, sarado.
Kuya, bahala ka na kuya. Pasensya talagang hindi ko na kapital. Tunay huya.
Ito pala yun.
6 na po lang ho. Diyan mo ni hanggang inyo na.
Hindi na mababawasan sa anim na po lahat.
Wala talagang yan eh. Ano. Yun din ang patigas ko sa mga yan kanina. Palibasa yung baklaw ay nasa tagilid. Kung patakaw yan, magkita niyo nakain.
Para ano?
Titali bago.
<laughs>
Laki na.
Hindi naman patigas ko kami.
60 na daw ito.
Sige po.
Papalitan na daw ng Mortegon tsaka tutusukan.
Ano po yung tutusukan na natin busain?
Tusukan na daw. Ayos na to.
Ano ba, reyes na?
Oh, 6 na po.
60,000.
Hindi, sadyang kanya pati tali. Tali.
62,000. Ah, 60,000 lang daw ito daw.
Yan. Lagi may 75 kuya.
Mahigit 75.
Ah, mahigit 75 daw ito.
May 75 ang pag... May rekta naman kayo sa may-ari niyan. Oo. Yun, sa tam, ito na yung gusto ko rin baka kung mura-mura eh.
Yar, yung dalawa.
Wala lang akong mabilang. Gano'n yung dalawa?
73 ayaw pa.
Ano yung dalawa? Ha?
73 ang tawad. Lugi pa daw.
Lugi pa raw.
Mahigit na 75 daw binibigay. Ayan o.
Sabi, Jerry,
Yeah. Yeah. Kuya, huwag nyo nang ano yung pira.
75.
Ari, kahit hiramin nyo ng buo sa akin, padadala ko sa inyo.
Hindi, babayaran, hindi naman.
Hindi ako nag-deliver ako kanina.
Ay, natural po. Lagi ang hiram mo yung binabayadan.
Balita.
Ang hingi.
Kumusta ka na ga? Bayan to hayo.
Eh, gusto nga na rin mag-aalaga, eh,
Nandiyan ka pa rin? Oo.
Oo.
May baboy ka pa?
75.
Kubal na ako talagang gusto ko rin naman ho kayo pagbigyan. Ako lang yung pagpapasensya.
O talagang pangalawa pilit na rin aking mag-aalaga.
Talagang pag diyan lang ho sa pag 75 na ako talagang hingin ko na sa inyo.
Oo, pito.
Talagang hindi na ako. Wala, hindi ako nalulugi sa aking bili. Tunay po, galing naman po norte ang aking mga baka. Pure hong norte ito. Hindi po yan mga taga ano lang diyan.
Oh, dadagdagan na lang ng 75.5.
Huwag nyo na ako.
Oh.
Oh, 77.5.
Yung pare. Oh, 77.5 daw tamo.
Para lang.
Tayo talaga eh.
Kuya, pala.
Hindi mabundong lang nga sa pira.
Iyang kakontento tubo niya mag-aalaga eh.
Huwag mo alalayan ng pira. Saka mo nadagdagan pag kung nabinta. O para ka, kumalugi kay hati kita.
Eh, ipapakainin pa nga naman yan eh.
Ikaw naman. Ay pag hindi pinakain lang, sigurado log eh.
Hindi, ipapakainin. Iyang ko, hindi magkakain pag iyang ko, dambulaan.
Feeds, ibig sabihin.
Damo-damo lang.
Kailangan ito eh.
Kaunting ayuda ang pakain. Lalo't ganyan ang malaki-laki na.
Ano? 75.5.
Isarado niyo na site. Sige na, hindi na ako mag-ano sa inyo.
77.
Pare, may bawas baka rin lang.
Ay, hindi kaya na rin eh.
Kayanin nyo na. Kilala ko mahaw.
77 binibigay ito.
Kaya lang, eh, bigay ko iyang bayadan kita ng 75.5.
Aring isang
<laughs>
Kaya ko na nga ng 500.
aray, ayaw niya. Aring malambur ang buntot.
Kaya ayaw na rin eh. Ha?
Aring puging aray. Pasok nila 75K.
Talagang ayaw eh.
75.5 ang tawad, binibigay na 77.
Pangalawa ng bili, na nakuha. Linggo-linggo na bili. <laughs> Ayaw.
Huwag mo nakasandong kulay blue.
Tulo-tulo.
Kasundo na po. Magkano?
77.
77, kinuha na rin na bossing.
Tulo-tulo din na.
77 daw nagkasundo na. Dadalhin na sa tulo-tulo ito bakan to. Ito yung tinatawaran nila.
Mag-aadit ka ulit ngayon. Bawasan pa naman.
Itong bakan to yung dalawang tinga. 77 nakuha na.
Talong TV!
Bossing. <laughs> Ayan. 77 nakuha na itong bakang ito. Kasundo na rin, kinuha na rin nila bossing. Maganda naman ang pagkabaka niya. Ayan, nabili nito. 77,000.